Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga dahilan sa magandang season ng Detroit Pistons last year ay si Jaden Ivey na nag-average din ng eighteen points, four rebounds and four assists per game sa average playing time lamang na thirty minutes per game. Ganun pa man ay thirty games lamang nilaro niya dahil nagtamo nga siya ng broken fibula injury na nagresulta sa kanyang pagkakastretcher palabas ng court. Ganun pa man ay twenty-three years old pa lang nga siya mga kaibigan at malayo pa sa kanyang full potential. Subalit ang Detroit Pistons ay handang makinig na sa mga team na interesado sa kanya via trade. At hindi natin alam kung ano ba ang dahilan kung bakit handa silang i-trade si Ivey kahit na batang bata pa ito at maganda naman ang pinakitang performance tuwing naglalaro ito. Well, isa sa mga posibleng dahilan ay hinahalin tulad nga siya ng mga fans kay Ja Morant. At matapos ang injury na ito ay hindi natin tiyak kung katulad pa rin ba siya ng dati at maaapektuhan nga ang kanyang athleticism. O kaya naman may hindi pa tayo nalalaman na sitwasyon tungkol sa kanyang recovery process sa significant injury na ito. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jonathan Kuminga. Ang nais nga ni Kuminga ay ang i-trade siya ng Warriors at pakawalan na dahil hindi nga siya nakakabuelo dito dahil kahit kaya niya ngang gumawa ng twenty to twenty-five points per game, nalilimit siya sa certain role. Akala niya nga ay sa punto na ito ng kanyang career ay parte na siya ng starting five. Subalit hanggang ngayon ang mga veterans sa sila Jimmy Butler at Draymond Green pa din ang naglalaro ng majority na minuto na para sa kanya sana. Ilan lang ito nga sa mga dahilan mga kaibigan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nagkakasundo ng Warriors sa isang contract extension. Ang Sacramento Kings ay naghihintay lang din sa Warriors. Pangarap nga nila na makuha si Kuminga at bigyan nito ng significant role and playing time kung saan siya ay makakabelo. Naglatag nga sila ng trade offer with Malik Monk at isang first round pick, subalit tinanggihan ito ng Warriors dahil nakikita nga ng Kings mga kaibigan si Kuminga bilang isang all-star at high usage player. Kaya naman dito talaga gusto ni Kuminga na maglaro at may zero interest ito na bumalik sa Warriors. Miserable na nga daw ito sa Golden State mga kaibigan ayon sa E S P N. Ganun pa man, takot din nga daw ang Warriors na maging star player si Kuminga sa Sacramento Kings, kaya naman hindi nila ito binibitawan kaagad. Gusto nga talaga nila ito gamitin bilang trade asset balang araw pang umpisa ng rebuild. Kaya nga mga kaibigan, three years with a team option sa dulo ang offer ng Warriors kay Kuminga dahil after two years ay tapos na din ang kontrata nila Curry, Draymond, Butler and even Steve Kerr. At kung sakaling ito na ang umpisa ng rebuild nila ay pwede nilang i-trade si Kuminga para sa multiple first round picks sa huling taon nito at magtatanking sila ng isang season at aasa na makakuha ng top five pick at isang lottery the next season. Advance nga mag-isip ang Warriors. Subalit kawawa nga si Kuminga kung ganito mga kaibigan. Walang malasakit nga para sa kanyang career, bagkus talagang business move lamang ang tingin sa kanya ng Golden State Warriors. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?